Kumusta?
Yes, good morning, Doc Willie, Ma'am Jing.
Yes.
Hi.
Ang, ang topic natin ngayon, kailan kailangan magpa-ultrasound ang buntis, kailan kailangan magpa-ultrasound ang normal na babae, at ano ginagawa sa ultrasound.
Hmm.
Ang ganda nitong ultrasound ni Doc Sharon.
Oo nga.
Sa buntis muna tayo, Doc Sharon.
Okay. Ah, so, ang ultrasound natin, sana ang ideal natin sa buong ah, pagbubuntis na nine months, magkaroon man lang sana ng isa sa bawat trimester. So, ibig sabihin sa first three months, isang ah, ultrasound, pag four, five, or six months, isang ultrasound, at isa pa para bago manganak. Ngayon, oo.
Bakit, Doc? Bakit every three months?
Yes, kasi sa first ah, month, ang unang kailangan nating malaman kung ilang buwan na talaga yung pagbubuntis, ilan yung laman, kasi minsan kambal or triplets,
Okay. Mhm.
Hmm.
Ah.
at ah, kung tama yung bilang niya dun sa computation, ano, so malalaman yan by ultrasound.
So, yung tibok ng puso, Doc, kung malakas.
Yes, kung live, kung buhay.
Yes, pakita natin yung live na tibok ng puso, Doc Sharon.
Okay? Mm-mm. Yes, so ito po yung heartbeat.
Puso ba to?
Yes, yan po ang heartbeat.
Ang ganda ng heartbeat, ah.
Oo, so sa pamamagitan ng ultrasound, makikita po natin, parang E C G na yan na actual. Yan, nakikita natin.
Wow. Ano to mga pinipindot-pindot mo, Doc Sharon?
Oo, so itawag natin dito mga knobs. So sila, ito yung tumutulong sa atin, ah, para ma-manipulate o makita kung ano yung kailangan nating malaman sa trimester.
Oo.
Mm.
So, Doc, ito yung heartbeat, no?
Heartbeat, yes. Uh, heartbeat ni baby.
Pakita natin yung heartbeat. So, pag ma-weak ho yung heartbeat, anong makikita natin dyan?
Oo, kasi ang normal na heartbeat is between one hundred ten to one hundred sixty.
Mm-mm.
So kung below one hundred ten, ibig sabihin mabagal ang tibok ng puso. Kung more than one sixty na naman, sobrang bilis. Ngayon, sasabi natin parang E C G rin ito. So kung nagkakaroon ng irregular na heartbeat ang bata, nakikita rin. Kaya yun, oo, yun ang importante naman pagpasok ng second trimester. Kasi yung mga abnormality sa baby, simula ulo hanggang paa, nakikita yon including the heart.
Pero, Doc, kung nasa loob ng tiyan si baby, may maiinom bang gamot si mommy kung irregular yung heartbeat o mabilis masyado?
Yes, minsan may mga test tayong kailangan gawin o para handa rin si mommy paglabas ni baby kung ano yung immediate na kailangan. Kasi minsan akala natin normal lahat. Kung nalalaman natin halimbawa na may problema sa puso, then may cardiologist na kaagad yung baby na mag-a-attend sa kanya.
Doc Sharon, paano kung nagtitipid tayo? Siyempre, hindi naman lahat kaya.
Yes.
Pwede ba isang ultrasound?
Yes po.
Anong time pwede? Tsaka saan pinakamura?
Oo. Maganda po yung tanong natin. Ah, kung talagang nagtitipid, sana kahit isa man lang, tinat-, tinatapat po natin ito sa kalagitnaan ng first trimester to second trimester.
Anong time?
So that's about mga fourteen weeks.
Four months.
Mga, mga three po, mga three months.
Four months pa. Three months.
Kasi nakikita na po natin that early kung ano yung mga congenital problem. At the same time, hindi sobrang liit at hindi naman sobrang laki ni baby.
Tsaka alam ninyo, napakagaling ni Doktora Sharon Mendoza.
Mm. <laughs> Salamat.
Hindi lang siya O B G Y N, ultrasonologist pa siya, doble. Kaya marami siyang nakikita na hindi nakikita ng ordinary na nag-ultrasound.
At marami ka nadadiagnose. Katulad ng pasyente kung iba ang diagnosis, pagdating kay Doc Sharon, iba ang gamutan.
Mm-hmm.
Kaya napapagaling niya ng mabilis at magaling.
<laughs> Thank you po. Importante rin po kasi yung sinasabi ni Doc Willie na sonologist, lalo na sa O B, kasi kami pong mga O B na nai-interview rin po namin yung mga pasyente.
Hmm.
So, nare-relate namin yung findings namin sa nararamdaman ng patient.
Ah, okay. Oh, so in her case, Doc, si Nanay
Ah, Marina, si Marina.
Marina. Okay. Kumusta po yung baby ni Nanay Marina?
Yes, si Marina nasa third trimester na siya. So, she's twenty-nine uh, weeks and five days.
Mm-hmm.
Since wala naman siyang ibang problema, wala siyang hypertension, wala siyang diabetes, uh, chinek na rin natin si baby. So, sapat naman yung uh, kanyang sukat sa ating, sa kanyang bilang.
Mm-hmm.
Wala po tayong nakitang problema sa brain, sa heart, sa stomach, sa legs, no?
Ang ganda.
Sa kanyang paa.
Ah, Doktora Sharon, ikwento mo sa amin.
Mm-hmm.
Saan dyan ang leg? Saan dyan ang ulo?
Okay.
Saan dyan ang, uh, yung puso, nakita na namin eh.
Yeah, so itong head na to, sa bandang puson tayo ni Marina, ito yung ulo.
Head to, head yan.
This is the side view of the face.
Ah, mukha na yan.
Yes, so kahit sa ganitong ultrasound, nakikita natin yung mga mongoloid, mga trisomy.
Okay.
So si Marina, clear.
Oo. Kita ba kung matangos ang ilong?
Ah, uh, pwede na rin, no? Kikita rin natin yung dulo ng nose niya. But the important thing here is the nasal bone. Ito po yung nagde-determine kung may congenital problem ang bata with regards to face. Okay?
Yes.
So, sa brain, yan, syempre, ito po yung top view ng head. Nakikita rin po rito kung may hydrocephalus, kung may tubig
Ah, yung brain.
Mm.
sa ulo, kung may tumor sa ulo. So, in case ni Marina, normal po ang itsura ng brain structures ng baby. Wala po siyang...
Okay, Doc, nung nagbuntis ako, sinusukat yung
Mm.
Mm-mm.
ulo, yung katawan, yung limbs.
Yes.
Bakit importante ho yun?
Opo. Yes, importante po ang measurement ng uh, baby kasi meron po tayong tinatawag na graph na kung saan dapat tatapat dun sa loob nung line kung sapat yung paglaki ng baby, no?
Mm-hmm.
So, ang pinaka-normal po natin nandito sa gitna. So, pag medyo mababa, tulad ni Marina, nandito sa, tayo sa lower limit, medyo mababa.
Ah,
Dito sa taas yung upper limit.
Okay.
So, siya, pwede pa nating i-advise na mas kumain, baka kulang pa yung nutrisyon. So, base sa ultrasound, nadedetect po yon. So, kaya po sinusukat para malaman natin kung tama lang sa average.
Doc Sharon, siyempre lahat natatakot na magkaroon ng ab- maging abnormal yung ulo, yung size, yung puso.
Mm-mm. Yes po. Mm.
Paano sila makakaiwas niya na hindi maging abnormal yung baby? Ano mga basic tips sa mga kababayan natin?
Well, very important talaga na bago pa lang magbuntis, eh, healthy na yung mother.
mm.
Especially diabetes mellitus. So, kung mataas yung sugar o may iba siyang problema o mahina ang nutrisyon bago pa lang magbuntis, so yun yung mga kailangan nating tutukan during pregnancy.
Mm-mm.
So, uh, healthy talaga dapat si mother before, even before pregnancy. Ngayon, kung halimbawa, hindi naman niya alam, bigla lang siya nabuntis, Very important na first trimester pa lang magpa-check up na kaagad sa doktor. Kasi minsan yung iba nagpapa-ultrasound five months na kasi gender lang naman ang inaalam.
Mm.
Actually sa doktor hindi masyadong importante ang gender. Ah, importante lang to pag twins kasi ina-, inaalam namin yung bahay bata.
Mm.
Pero ang gender talaga nanay lang naman ang nakakagusto. So hindi masyadong importante yon with regard sa management.
Sa development.
Kaya first trimester talaga yung very, very important.
Okay.
Mm-mm.
So, so Doc, yung tinatanong nga ni Doc Willie kanina, no? So kung may problema yung ating baby,
Mm-hmm.
Mm-mm.
Yes.
eh nasa loob naman ng tiyan, so wala tayong magagawa.
Opo.
It's more para handa pag nanganak.
Mm-hmm. Ah, yes, pero meron pong mga problema tulad ng konti ang tubig, marami ang tubig, maliit ang bata, malaki ang bata, na meron pa rin tayong pwedeng gawin.
Agarang solusyon.
Yes, kung, kung sinasabi nating structural, may diferensya talaga, para handa rin po pagpanganak at hindi po tayo nabibigla na may nakikita tayong problema.
Mm-mm. Okay.
Bakit ang tagal mo ginagawa, Doc Sharon? Pabalik-balik ka dito sa face.
<laughs> Yes, oo.
Bakit pabalik-balik?
Kasi kailangan masinsin ang pagtingin natin eh. So, halimbawa ito, chine-check natin kung wala siyang cleft. Isang importante rin yan, yung nguso ng baby, tinitingnan natin.
Yung bingot.
Oo, so clear naman. Oo, wala naman si ano, si Marina.
Oo.
Yes.
Bakit mo, anong parte yan ng tiyan ng hinahanap mo yung ulo?
Oo, dito naman sa, actually nasa tiyan na po tayo, itong gitna.
Oo.
Oo. Sa tiyan kasi maraming organs eh. So may liver, may kidney.
Ah, kita rin yung liver.
Yes po, oo. So, ah, pantog, gallbladder, nakikita po yan.
Kung may fatty liver siya.
So, clear naman kay Marina. Oo.